Mayroong tinatayang 10,000 relihiyon sa buong mundo. Ngunit may isang relihiyon na nagsasabing sila lang daw ang maliligtas. Ito ang Iglesia ni Cristo. Ayon sa doktrina ng Iglesia ni Cristo, ang opisyal na pagpaparehistro ng simbahan sa gobyerno ng Pilipinas ay noong ika-27 ng Hulyo taong 1914, ni Felix Manalo, na itinaguyod ng mga miyembro na maging huling sugo ng Diyos ay isang gawa ng Divine Providence at ang katuparan daw ng hula sa Biblia tungkol sa muling pagtatayo ng orihinal na simbahan ni Kristo sa malayong silangan kasabay ng pagdating ng ikapitong tatak na nagmarka sa katapusan ng mga araw. Sa oras ng pagkamatay ni Felix Manalo noong 1963, ang Iglesia ni Cristo ay naging isang pambansang simbahan na may 1,250 lokal na kapilya at 35 na katedral. Bilang kahalili niya, pinangunahan ng anak ni Felix Manalo, walang iba kundi si Eraño Manalo, ang isang kampanya para palaguin at gawing internasyonal ang simbahan hanggang sa kanyang kamatayan noong ika-31 ng Agosto taong 2009. Ang kanyang anak na si Eduardo Manalo, ang humalili sa kanya bilang ehekutibong ministro. Iniulat noong 2020 ng Philippine Census na 2.8 milyon ang mga tagasunod ng Iglesia ni Cristo, na naglagay dito na pangatlo sa likod ng Roman Catholic Church at Islam. Narito ang ilang mga bagay na dapat mong malaman tungkol sa Iglesia ni Cristo. Naniniwala sila na ang Panginoong Hesukristo ay isang tao at sa gayon, hindi Diyos. Hindi daw sila nagsasanay ng pagbibinyag sa sanggol. Hindi nila ipinagdiriwang ang Pasko, Halloween, Araw ng Mga Puso, o anumang holiday batay sa mga paganong paniniwala. Naniniwala sila na ang muling pagtatatag ng kanilang simbahan ay batay sa Biblia at sinusuportahan ng hula ng Biblia. Ang mga Iglesia ni Cristo ay hindi kumakain ng dugo. Naniniwala ang Iglesia ni Cristo na upang maligtas, kailangan mong pumasok kay Kristo at maging bahagi ng kanyang katawan o simbahan. Kung ang layunin mo ay makapunta sa langit, para daw makarating doon at upang maligtas ang isang tao, dapat daw siyang pumasok sa pamamagitan ni Kristo, sa pamamagitan daw ng pagiging miyembro ng kanyang katawan o simbahan dahil ito daw ang kanyang simbahan na ililigtas ni Kristo. At ito ang ginagamit nilang talata. Mga taga-Efeso Kapitulo 5 versikulo 23, sapagkat ang lalaki ay pangulo ng kanyang asawa, gaya naman ni Kristo na pangulo ng iglesia, na siya rin ang tagapagligtas ng katawan. Ayon sa mga Iglesia ni Cristo, para daw maligtas, kailangan mong maging bahagi, o miyembro, ng tunay na simbahan ni Kristo dahil iyon daw ang itinuturo ng Biblia. Naniniwala ang Iglesia ni Cristo na sila daw ang tunay na relihiyon at sila lang daw ang maliligtas, kung saan ang lahat ng iba pang simbahan ay sa impyerno ang bagsak.
Kaya ang tanong ng marami ay, kung ang Iglesia ni Cristo lang ang maliligtas, paano yung mga nabuhay taong 1912 pababa, hindi ba sila ligtas? Kung ganun, hindi ba ligtas ang mga propeta ng Diyos dahil hindi naman sila Iglesia ni Cristo, at ganun din ang mga apostol, hindi rin ba sila ligtas? Karamihan sa mga miyembro ng Iglesia ni Cristo ay Pilipino. Kung Iglesia ni Cristo lang ang maliligtas, lalabas na puro Pilipino ang mapupunta sa langit. Biro naman ng iba, para magkaintindihan daw sila sa langit dahil sila lang naman daw ang maliligtas. Ngunit totoo ba na Iglesia ni Cristo lang ang maliligtas? Ano ang sagot ng Biblia? Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa kaligtasan? Ano nga ba ang dapat nating gawin upang maligtas? Ayon sa Aklat ng Mga Gawa, kailangan nating sumampalataya kay Panginoong Hesus upang maligtas. Mga Gawa, Kapitulo 16, versikulo 30 hanggang 31, at sila'y inilabas at sinabi, "Mga Ginoo, ano ang kinakailangan kong gawin upang maligtas?" At kanilang sinabi, "Manampalataya ka sa Panginoong Hesus, at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sangbahayan." Maliwanag na maliligtas ang tao sa pamamagitan ng pananampalataya kay Panginoong Hesus. Narito pa ang karagdagang talata tungkol sa kaligtasan. Mga taga-Efeso Kapitulo 2 versikulo 8, sapagkat sa biyaya kayo'y nanggaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Mga taga-Roma Kapitulo 10 versikulo 9, sapagkat kung ipahahayag mo ng iyong bibig si Jesus na Panginoon, at sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay siyang mag-uli ng Diyos sa mga patay ay maliligtas ka. Kaya maliwanag na maliligtas ang tao dahil sa pananampalataya at hindi sa pamamagitan ng pag-anib sa relihiyon na Iglesia ni Cristo. Isa sa mga pinakadakilang kasinungalingan na Iglesia ni Cristo lang ang maliligtas.
Sa katunayan, ang kaligtasan ay para sa lahat ng tao. Sinasabi sa sulat sa taga-Roma na ang lahat ng nagsisitawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Mga taga-Roma Kapitulo 10 versikulo 13, sapagkat ang lahat na nagsisitawag sa pangalan ng Panginoon ay manggaliligtas. Ano sa tingin mo, kaibigan, Iglesia ni Cristo lang ba ang maliligtas? Ilagay mo ang iyong sagot sa comment.